Naimbag daw yo kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon kailocano ay mag-update tayo sa mga alagang ibon natin. Ito po yung mga lovebird natin. Uh, bibili na tayo ng mga pareha nila kailocano kasi namatay po yung mga pareha nila. Namatay po yung pareha ng split ino natin at saka namatay din yung uh, lutino natin kailocano. Kaya tara, samahan niyo po kami kailocano.
Yung Lutino kailocano, nanghuhuli si sir. Ayan o. Mga Lutino.
Naiuwi na natin yung mga ibon na nabili natin na dalawang lalaki. Lutino cock at saka green split ino cock kailocano. At bumili rin tayo ng Bastonero Plus kailocano para purgahin natin yung mga ibon natin. Yan. Para tanggalin natin yung mga bulate nila kailocano kung meron man. So ito yung binili natin para sa manok to kailocano, pero madami naman akong nakikita sa YouTube na pwede naman to sa mga ibon. So ilalagay na natin sila kailocano. Wala kasi akong ibang cage kailocano para i-quarantine sana natin sila para mas maganda sana kailocano, pero isama na lang natin. Dapat kasi kailangan natin i-quarantine sila muna bago natin ihalo sana sa mga alagang ibon natin. Para kung sakaling merong sakit yung doon sa nabilhan natin na aviary, hindi sila basta-basta mahawaan kaagad kailocano. Pero wala tayong ibang cage kailocano, di lalagay na lang natin na direkta. Ingat lang tayo kailocano, baka makawala pa. So ito yung nakuha natin kailocano na nauna, si Green Split Ino. Ito yung i-prepare natin sa Lutino natin na babae para mag-produce siya ng ano, ng Lutino Opaline. Mukhang healthy naman siya kailocano, yan oh. Healthy naman po yung ibon, yan. So ito yung Green Split Ino. Yan kasi pag mga ino kailocano, tignan mo yung buntot, may mga kulay na orange, mga ganun kailocano. So ilagay na natin dyan kailocano, yan. Para may kasama siya. At ito rin kailocano, Lutino. So ito po yung Lutino kailocano, yan, yellow po siya. Yan. Tapos yung buntot niya, yan. May mga orange-orange din kailocano. Pero kapag ka Lutino Opaline kasi, dapat yung buntot niya pulang-pula kailocano. At dahil Lutino lang to, yan. So Lutino to na lalaki kailocano. Lalaki sa kapa. At sabi naman ng napagbilhan natin eh, lalaki naman to kailocano. Sana wag bugbugin ng mga babae kailocano kasi ano yung mga babae kailocano, mas agresibo sila eh. Binubugbog nila yung mga lalaki minsan kailocano. So ilalagay na rin natin dito. Yan. So ganito talaga yung ano kailocano. Talagang uh, pag mag-aalaga ng kanang mga ibon na hindi talaga mababawasan yung ano, maiwasan yung mga ano, may mga mamatay, magkasakit. Yan, bibili ka na naman ulit. Yan, mga ganyan kailocano. Pero libangan naman natin to. Hobby na natin to kailocano, kaya okay lang siguro. So mabait naman yung napagbilan natin kailocano kasi kilala na naman na niya tayo. So yung green split ino, nabili natin siya ng eight hundred kailocano. Tapos yung Lutino yellow, nakuha rin natin ng seven hundred. So one five po yung pinambili natin dyan. So hopefully mapag-pair natin sila kailocano. Hindi na natin na-quarantine kailocano kasi yun nga, wala na tayong cage na iba. So sana masaya sila kailocano para mayroon na silang partner. Yan kailocano. Sana natuwa sila na meron na silang mga kasama. Yan. At yan kailocano. Yan naman yung lutino. Tsaka si green. So hopefully kailocano, yan. Uh, mabreed natin sila. So tatanggalin ko lang tong mga inumin nila kailocano para mai-prepare na natin. Para bukas pupurgahin natin sila. Tatanggalin natin yung mga inumin nila. Pati rin yung mga kakatil natin kailocano, yan. Pupurgahin din natin tong mga to.